Yo, good morning, good morning sa inyo lahat mga kabords. At panibagong araw, panibagong adventure na naman to mga kabords sa ating baklad mga kabords. Salok tayo naman tayo ngayon. Bago tayo magsimula mga kabords, ah, maraming maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at binigyan naman tayo ng lakas sa pangatawan ngayon. Yun, at may shout out lang uli ako mga kabords at hindi ako magsasawa sa inyo magpasalamat mga kabords dahil sa inyo, dahil na ayos na natin yung YouTube channel natin mga kabords at okay na siya. Yun mga kabords, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At sa lalo na no, kay Bay Lakas na Negros, Bay Boards, at kay Idol Jan Riot, Idol. Maraming maraming salamat din sa iyo at sa Riot Family. Yun mga kabords, at uh, shout out ko rin sa ano, sa minamahal kong viewers at sa mga bagong subscribers. Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Kay Jerry Kayanyan, Silver Pedo, at kay Ma'am L B, ayan, at kay Manay Bicol, at ibang iba, at sa iba pa nagko-comment sa vlog ko mga kabords sa, sa ibang bansa at saka dito sa Pilipinas sa atin. Yun mga kabords. At maraming maraming salamat sa inyo talaga sa suporta. Yun mga kabords, at sana mag-enjoy ulit kayo sa ating adventure na to. Yun mga kabords, at yung kanina pag salo ko mga kabords, doon ako galing sa taas, hindi ko na nabidyoan kasi madilim pa. At time check tayo, alas sais na ng alas sais na mga kabords ng umaga. Kanina alas kwatro kasi ako lumaot kaya madilim. Kaya hindi ko nabidyoan. Ito lang huli natin sa una. Ayan o. Ayan mga kabords, so huli natin sa una. Ayan. Ayan o. Kaya dito tayo mag-video. Dito tayo mag-video mga kabords sa pangalawa. Dito sa pangalawang baklad ulit mga kabords. Yan mga kabords. Sana mag-enjoy ulit kayo. Yan mga kabords, at malapit na tayo sa baklad natin sa pangalawa. Yan o, yung baklad natin. At yun mga kabords, madilim-dilim pa dito sa banda sa lugar na to. Ayan o. Kaya dito na tayo mag-video sa pangalawa mga kabords. Alright, yun na. Ito na ating baklad. Right mga kabords. Right mga kabords, nakasit up na tayo ng ating camera. Ayan o. Dito na tayo sa pangalawang baklad mga kabords. Sana makahuli tayo mga kabords. Right. Manood lang kayo dyan mga kabords.
Right, mga ka-boards. Yun. At tapos na tayo sumalok ulit mga ka-boards. Sino ng araw. Yun mga ka-boards. At tapos na tayo sumalok. Yan. Ganda rin, ganda rin huli natin mga ka-boards. Yan o. Harap ko lang yung camera mga ka-boards. Right mga ka-boards. Nandito tayo sa ano, pangatlong baklad. Nandito na tayo. Ayan. Okay kayo. O, dito lang tabi. Lapit natin sa tabi mga ka-boards. At makaw sana makahuli to. Sana humuli ka. Pabigyan tayo ng blessing. Alright. Diyan mga ka-boards. At nandito na tayo sa pangatlong baklad. Ito, bago pa mga kawain ito. Right mga ka-board, na set up ko lang, may set up ko lang camera. Ayan na ka-boards. Dito na tayo sa pangatlong baklad. <laughs> Oh, silaw ng araw. Oh my God. Yan mga ka-boards. At salok ulit tayo. Matanting konti. Iyan. Op. Okay. Mas boards.
Yan. Yan po. Alright mga kaboard, tapon natin itong ano. Okay, ano ba yun? Maliliit. Ito, sobrang liit. Balik natin sa dagat para lumaki siya. Ayan. Ito pa. Yan. Right mga kaboard, tapos na tayo. Yan. Magsara lang ako ng ano. Kailangan sara natin. <clears throat> Piyok man.
Right, mga ka-boards. Lo. Ayan o, mag maganda rin ang huli natin mga ka-boards. Ayan o. Yan. Maganda rin siya. Right. Makapangbugas na mga ka-boards. Tara. Uwi na tayo mga ka-boards. Tapos na. Ano dito? Yun. Against the earth man. Itong maliliit mga ka-boards, yan o. Iyon na natin. Tapon na, balik natin sa dagat. Ayan o. Kasi ano, maliliit, hindi nabibili. Kasi yung ano lang, yung isang kilo pataas, kaya isa kalating kilo pataas, yun lang binibili mga ka-boards. Pero yung bababa sa kalating kilo, ano na, i, hindi na binibili mga ka-boards. Kaya sobrang liit na. Kaya katulad dito mga ka-boards, oh. Yan o. Ganito kaliit. Yan o. Yan, hindi na binibili mga ka-boards. Ganito kaliit. Yan. Mga three fingers niya mga ka-boards. Kaya. Yan mga ka-boards, at pauwi na tayo. Ayan o. Harap ko lang mga kamera mga ka-boards para makita nyo huli natin. Guys, mga ka-boards, at pauwi na tayo. Ito huli natin, oh. Yan. Maganda rin mga ka-boards. Right. At tatanghali na tayo mga ka-boards. Pauwi na tayo. Okay, yan. Oh. Yan mga ka-boards. Ah, uh, time check tayo. seven, ano na. seven thirty na mga ka-boards ng ano, ng umaga. Yan mga ka-boards. Ang ganda ng ano dito mga ka-boards, oh, yan oh. Yung mga paligid. Ang ganda ng ano, dyan sa Island na yan. Ang ganda ng panahon ngayon mga ka-boards. At hindi pa ganong lumalakas yung amihan. Kaya to, kalmado kalmado pa siya. Kaya mga ka-boards, at let's go mga ka-boards, pauwi na tayo. Ano? Thank, at thank you Lord sa ating blessing na to, sa araw na to. Ayan. Right. Hindi na tayo madali mga ka-boards. Talsik man. Yun. Woo! Right, mga ka-boards! Woo! <coughs> Biyok man. Right, mga ka-boards. Ang takbo natin ngayon ay twenty kilometers per hour. Oh, biyok man. Right.
Mga kabords. Yee! Oh, parang jet ski man. Alright. Woohoo. Oh no, bilis. Yee! Right, mga kabords. Dito tayo sa tabi. Right, mga kabords, at nandito na tayo sa tabi mga kabords. At ano, hanggang dito na lang muna ang vlog natin mga kabords. Yan ang tabi oh. At hanggang dito na lang muna ang vlog natin mga kabords. At uh, maraming maraming salamat dyan. Suportahan niyo sa aking vlog mga kabords. At I love you all. Bye-bye!